Ayan, magsisinigang naman ako. Kailangan makahigop ng sabaw. At meron tayong chicken. So, ayan. Maka ng rice. Kailangan may rice. Hindi yan nawawala. Kulo na rin ako ng aking pansigang. Ayan, may sibuyas at luya at kamatis. Yung water po natin, yung pinaghugasan ng bigas para ma masarap lalo ang ating sinigang. Ang ating talong at sitaw. Doon sa freezer, meron pa akong okra doon sa freezer. So, dadagdagan ko yan mamaya. Ayan, habang ako ay nagluluto, ayan, ang daming gawain ay nanonood ako kay Doctor Willie Ong. Sa ating labas naman, ayan. Continuous siya maghapon na umaambon siya. Malamig na naman po, winter season na naman, winter time. Ang aking talbos ng kamote, tinalbosan ko lahat, ang dami ko nakuha kanina. Meron pa doon sa kabilang mga bintana ko. Yan ang pang-ibabaw ko mamaya sa aking sinigang. Hipon at talbos ng kamote, dahon ng kamote, lahat ay kinuha ko na lahat, hinarvest ko. Ang aking mga pampa-good vibes sa mga orchids, sa daming halaman yan. Hindi sila nawawala. Sila ang aking partner for everyday. Ayan, mga pampa-expert sa amin. Ang aking kusina, aking mga lulutuin. <laughs> Ganyan talaga pag sa bahay. Luto, luto, luto. Yan ang ating sinigang. Pinaghalo ko po yung uh, chicken breast at saka yung malalaking hipon. Ayan, para tayo ay makahigop ng sabaw na masarap kasi po ay winter, malamig ang panahon. So yan, thank you for watching again. Ayan, nakapag-try ka na ba ng sinigang na, uh, ano ba yon? Yung sinigang na breast chicken at hipon. Ngayon ko lang nasubukan at yun lang nilagay kong mga gulay. Kung ano lang yung available na andun sa ref, yun lang nilagay ko. Yung sitaw, fresh naman po yung sitaw nabili ko doon sa Arab store. At saka meron tayong talong. So yan, ganun lang ang ating simpleng ulam, pero masarap. Yan, tikman natin ang sabaw. So meron akong talbos ng kamote. Ayan, lagay na natin yung talbos ng kamote. Lagay lang natin at ating Sarado na natin kasi yung init niya, iyon ang magluluto nyon. Patayin na natin kasi hindi masarap pag overcook ang ating